Alright, mga kamuning, magandang hapon sa inyong lahat mga kamanino. At ngayon, alis na tayo mga kamanino. Uwi na tayo ng bucana mga kamanino. At ayan, natin tayo ni Jan Jan. Yoy.
Ata na eh. Sure ka na, ilang kilo ba yung ano mo?
20.
Lagpas to eh.
Di yan lagpas.
Ah, sige, bahala.
Puro damit yan dong. Tapos yung aking heels. Ayun lang. Yan.
Kaya din itin? Kaya din itin?
Sakay.
Kaya din eh?
<laughs> Sakay ka, maleta, Austin.
Ini ba? Dali. Uban ka?
Dili ko ay.
Muli na tin. Babay na, Tin. Tin, babay na. Babay.
Bye-bye, Austin.
Uli na ko, Tin ah. Ano akong cellphone? Alubat.
Lobot. <laughs> Bye-bye, Tito.
Amping. Ingat sa biyahe.
Opo. Bye-bye, Austin. Bye-bye na. Bless. Ate Maning. Bye-bye. Bye-bye na, Austin. Alright. So, si Tita Bing mga kamaning wala dyan. Umalis din si Tita Bing. Nagpunta ng school. Ayan, nagpunta kay Shelo. Bye-bye, Tay! Bye-bye, Tay! Uli na, me! Ayan, ano na kami ng tricycle, mga kamaning, no? Ayan. Sakay tayo sa... Ayan doon. Sakay kami ng tricycle. Tapos, ayun na taxi doon, oh!
Ha?
Taxi!
Ano naman yan eh?
Ha?
Ay, may sakay.
Ah, may sakay. Bye-bye, kuya! Mga kuya, bye-bye! Wala nang dulaan! <laughs> Sakay na tayo.
Nasa may... Sakayan mo sa taxi? Nag-jogging ko na no? Ano? Hindi raw. Adri banda? Ano po niya? Taxi.
Alright, dito na tayo mga kamanino. Yan, doon na tayo sasakay sa taxi.
Kuya, kuya.
So, ilagay muna natin yung maleta sa taxi loob ng mga kamanino. Tapos, iwan na rin natin si Jan Jan.
Ayan ang aming sinakyan mga kamuning, no? 5261. <laughs> Ano sasabihin ko dito, Dong?
Ingat, ingat. Airport, airport.
Ikaw na, magsabi.
Kaya, sa airport kaya.
Oh.
Ano lang?
Bye-bye, Dong.
Ano ba, metro man yan, metro.
Meter yan, walang problema yan.
Ah, sige po.
Kanang ginagamit nimo, wala siya kabalo ana.
Okay, dito na tayo mga kamuning, no? At papasok na tayo. Alas 8 yung flight ko mga kamuning, pero maaga na ako pumunta dito. Mag-ano na rin, alas 3 na mga kamuning, no? Kasi ano, kasi mamaya traffic. Mas maganda yung mga kamuning na nauna na, nauna. Tama ba? <gasps> Nalilito ako sa ano ba, mga kamuning. Kasi ano ngayon, umaga. Ganda talaga ng airport mga kamuning, no? Ayan, dito na tayo. Pero maghihintay pa tayo dyan ng ano, ng matagal. Hanggang ano tayo dito, hanggang alas 8 pa tayo. So, bawal kasi mag-vlog sa loob mga kamuning. Alright, mga kamuning, dito na tayo sa ano, sa loob. Mag-ano tayo, mag-check-in tayo mga kamuning ng ating maleta. So, yun. Sa ano kasi tayo, sa Philippine Air siya kasi ako mga kamuning eh. Ah, dito tayo. <laughs> Dami pila mga kamuning, oh. Ay, nakapila din po kayo, kuya. Ay, ang haba. <laughs> Ay, ito pala yung huli mga kamuning. Lottery. Alright, mga kamuning, no? Ang haba ng pila. So kasi mga kamuning, kaya matagal din kami bago makapunta sa unahan. Inuuna pa muna yung ano, yung mga matatanda. Ayun, sobrang daming pila, oh. Puro Pilipino ano siya, air siya. Ay, pa-adjust na kami ng pa-adjust. So yun na mga kamuning, malapit na tayo. Konting push na lang, makakapag-check-in na tayo mga kamuning.
So mag-update lang ako sa inyo mga kamuning, no. Yan, malapit na tayo. Nandito na tayo sa ano, sa unahan po mga kamuning. Malapit na tayo mag-check-in. So di ko alam kung ilang kilo tong aking maleta mga kamuning, no. Kasi 20 kilos yung nilagay ko dito sa ano, sa maleta. Pero sana may labis para ano, mas magandang labis yung timbang ng maleta mga kamuning, no, kaysa kay kulang. Ah, baliktad pala mga kamuning. Mas maganda na kulang yung timbang, wag lang maging labis. Kasi another bayad na naman yun eh. Kasi ang pag naglabis ka na ano, magbayad ka 1,350. Sa ano pa lang yun? Sa maleta, sa check-in. Ayun. Alright, mga kamanino, tapos na tayo mag-check-in. Kaso hindi tayo na-check-in mga kamanino. Gawa nga, ano, may mali na naman tayo mga kamanino. Diyos ko. Natanga-tanga talaga ako mga kamanino. Hanggang ngayon, hindi talaga ako maano ba. Sayang na naman yung ticket ko mga kamuning. Bali, dalawang ticket na yun na sayang sa akin. Alam niyo ba mga kamuning, ano? Yung ticket ko po kasi, yung flight ko, ano po, dapat puntang Manila. Tapos, ang nabook ko po, Manila to Davao. Pero, ang nabook ko nga po, Manila to Davao. Tapos, ang ano doon, nakalagay, dapat po pala, ano, Davao to Manila. Ganon. Kaso, yung akin, Manila to Davao, kaya mali. Tapos, ano, tawag nito. Tapos, nagtanong ako mga kamuning ko, pwede po siya i-change yung flight ko mga kamuning para makaalis at para makauwi tayo ng Nasugbu mga kamuning. Kaso, ano ako, ang mahal ng ticket mga kamuning, 10K. Kaya, ayun, babalik na lang ulit ako ng ano, ng Piñan.
Gago!
Mga kamuning. <laughs> Ay, Diyos ko. 10,000 mga kamuning yung pag ano, pag biglaan ka nga, pag ngayon ka uuwi, 10K siya. <laughs> Mas maganda ulit, mag-ano na ulit tayo, tawag nun, mag-schedule. Saan ba exit? Saan yung exit? Ay, ha? Tito, naliligaw na talaga ako. Tita po, natatanga na talaga ako. <laughs> Alright, so ako, update ko na lang kayo mamaya mga kamuning, no? 464. So, magbayad tayo mga kamuning. <laughs> Wait lang kuya ha.
Alright, so nandito na tayo mga kamuning. Ito po kuya. 464 siya mga kamuning. Mo? Thanks. Okay lang po. Ay, okay po, open. Kuya, yung maleta po sa likod po. <laughs> Ay, mga kuya! <laughs> So, pinako ko kay kuya yung maleta mga kamuning. Daw! Buti mo. Welcome! <laughs> No, may sabihin ako sa'yo daw. Grabe yung magsingil yung taxi, tita. Welcome to Davao City.
Ma'am, bigyan mo ako ng chocolate, ma'am.
<laughs> Grabe yung magsingil yung taxi.
It's a prank!
<laughs> Ta, grabe, grabe magsingil yung taxi.
Kano?
'Di ba ano, sabi sa akin, nung unang sakay ko doon, pagsakay ko pa lang, kung pwede daw magpadagdag daw.
Dapat sinabi mo flag down.
Tapos sabi ko, kuya, taga dito po ako kuya, pero di po siya naka-vlog. Tapos sabi niya, ano lang naman po, ang, ano, mga halagang 500 plus daw, ganyan. Tapos sabi ko, ang mahal naman kuya, kasi yung sakay ko kanina 443 lang po yung nabayaran ko. Tapos yun, tapos kanina nag-usap ulit kami. Sabi, kung pwede daw na magpadagdag kasi pagbalik daw nila, wala daw silang sakay.
Hindi naman, hindi mo nakasalanan yun.
Depende naman. Di ko nakasalanan yun. Ibig sabihin, yung pangalawa sasakay sa kanya, babayaran ko.
Gani.
Ay, kalokohan. Kaya binalag ko eh.
Oh, i-vlog mo.
Ano yan, sukli. Sa 500, sa sukli, 25 pesos. 443.
Hindi flag down ka talaga.
464 pala. Kaya yun, welcome to Davao! <laughs> Alright, mga kamaning, no, dahil mali yung schedule ng aking flight, mga kamaning, no. Ngayon, magkasama kami ni Tita Bing, mga kamaning. Mag-ano na ako, magagawa na ako ng ice cream, mga kamaning. At dalawang sangkap lang yung bibilihin natin, mga kamaning, no. Kaya bibili kami doon. Let's go! Alright, mga kamaning, no. So yun, nakabili na tayo ng mga ingredients. Bali, dalawang ingredients lang yung binili ko, mga kamaning, no.
Ayan, condense. Tapos, dalawang Nestle cream. Ayan. So, ayan lang yung mga ating gagamitin mga kamuning. At abangan nyo na lang po mga kamuning sa vlog ko kung ano yung magiging kalabasan po niyan. Ay, yung vlog ko po nito mga kamuning, ano po siya? Ice cream ba siya mga kamuning? Pag tumigas, ice cream po siya. Alright, let's go! Alright, mga kamuning, no? So, meron na tayong ano, panghalo sa ice cream, mga kamuning. Tapos, meron na tayong bowl. At wala kasi akong mixer mga kamuning, no? Yung panghalo para mas maano siya ng as mahalo-halo siya maayos mga kamuning, no? So, ngayon, ang gagawin na natin ay unahin natin itong ano, Nestle cream.
Unsa na?
Una natin siyang ilalagay.
Unsa na, Ate Moneng?
Po?
Unsa na?
Kani magawa sa atin mo na yung ice cream. Gusto niyo mo? Gusto niyo mo magawa sa atin mo na yung ice cream? So, buksan ko muna itong Nestle cream kasi ito yung unang uunahin kong ilagay.
Dala, unsa ka, Ate Moneng? Unsa ka?
Gawa atin mo na yung ice cream.
Lami kayo na, Ate Moneng.
Wala pa.
Sa daw?
So, ito na mga kamuning, no? Ayan. Oops. Ay, konti lang talaga siya magawa.
Lala!
Dito, paano nga ako saglit?
Car la bakar! Pataka ka.
Pero imong car oh.
Yan, yan, ayan. Tapos, ayan, meron na tayong gunting mga kamuning, no?
Ate Unsa na siya la?
Okay.
Hmm?
Bali, dalawa.
Lala, unsa na siya?
Nagbuhat og ice cream.
Lami, mo, timpla na sila.
Mm.
Yung timpla si ate mo ng ice cream.
Makan ko na la ni.
Ha?
So, ayan na nga mga
Maluto na to la.
Mm.
kamuning, no?
Baka, pwede kaon la, pwede kaon la, pwede.
Lalagay na natin. Ganito. Ganito. Lalagay na natin mga kamuning. Sana marami-rami ito mga kamuning, no? Pag nagawa. Okay. So, ganito lang. Papakita ko lang sa inyo mga kamuning kasi pinanood ko lang din po to sa YouTube. Tapos ngayon, gagawin ko po siya. Tapos, yung gatas, yan, open na kasi yung gatas mga kamuning. Ay, ba't nga ba gunting? Ayan. Ito na yung gatas mga kamuning, no? Tapos, yung gatas nito, hindi po dapat natin siya ilalahat. Kinita.
Ilagay sa ano pa.
Ayan.
Ilagay sa tinapay.
Ayan eh. Ayan, di ba mga kamuning na hindi po natin siya ilalahat ng tipa.
<laughs> Yan na.
Ayan. Ayan, ganun na lang siya mga kamuning, no? Tapos, ilagay natin to sa ano. Wait lang ha mga kamuning. Tapos, haluin natin. Ay, haluin na natin siya mga kamuning. Katulad nga sabi ko ngayon, wala kami pang halo na mas maganda. Ay, ito na lang ginamit namin. Ginamit ko pala. Ay, ganito lang.
Kailangan siya ano yung umapaw ba? Parang sa puto.
Ah, kailangan yung parang ano na siya, yung parang matuyo na siya.
Ganun. Ayan mga kamuning, no? Hinahalo-halo ko na siya. Opo, ganun.
Isang direksyon lang niya para maano siya.
Ayun, yung gatas niya lumalabas na. Maganda, ano, kakalabasan nito, ano, yung cheese.
Dapat may ito, yan, ganyan.
Cheese man na to, ta. Ah, ito.
Dili.
Ayan o, mga kamuning. Wait lang ta. Hinahalo ko muna siya. Hindi talaga ako sanay dito sa kabila. Ah. Sana madami siya mamaya dito na. Kailangan, ano, 20 minutes.
Direksyon na.
Haluin siya. Para mas malalo siya umapaw ba. Shoutout nga pala kay, ano, kay Tita Sydney, Tito Iron. Kung hindi po ako nakaalis. <laughs> Ah, sige ta.
Ako daw, ma'am.
Ah, si Tita Babe. Yan, dalawang kamay na yan mga kamuning.
Luto, pwede nang luto na.
Di mo siya luto, lagay sa rep. Butang sa rep.
Butang sa ref.
Patigasin. Para siyang yelo. Para siyang ice. Alam niyo mo yung ice?
Kabalo ko na kaon sa Ate Maneng.
Pero unya na tayo kaon, no? Hindi pa matigas. No?
More na sa ice dito.
Bukas yan, masarap yan. Hindi ko kasi nilahat yung mga kamuning condense kasi masyado kasi siyang matamis.
Wala pala itong flour.
Wala, ganyan lang siya ta. Excuse me, Austin.
Hawa dong, hawa dong. Hawa dong kay di makita. Ulo nimo ang makita.
Ayan.
Gwapo niya mixer, no?
Ate Maneng.
So, ayan na nga mga kamuning, no? Tapos natin siya haluin. At ngayon, lalagyan na natin siya sa ref. Pero kailangan natin siya takloban po mga kamuning. Let's go! Ayan, ganyan lang siya karami. Kasi dalawang Nestle cream lang yun nilagay ko tapos isang gatas. At hindi ko rin po nilahat yung gatas mga kamuning kasi sobrang tamis po nito pag tumigas. Kaya ano po natin siya, isarado po natin siya ng mahigpit.
Okay. At ngayon, ilalagay na natin sa rep. Tinanggal ko na yung pitchel kasi frozen na. So, ayan. Dito na natin ilalagay. Ayan. Patigasin natin siya mga kamuning. Baka mamaya pwede na ito mga kamuning hanguin or kaya bukas. Alright. So, abangan nyo na lang mga kamuning, no? Pag tumigas na yung ice cream na ating ginawa. At ito na yung ingredients na ginawa natin mga kamuning. Ayan. Okay. Alright, kita-kita-kits tayo mamaya mga kamuning. Alright mga kamuning, no? At ngayon, silipin natin yung ginawa natin kanina kung okay na po ba siya mga kamuning, kung matigas na siya mga kamuning, no? Let's go. Ito na mga kamuning, no? Kukunin na natin yung ice cream kasi mukhang ay hindi pa siya matigas mga kamuning. Pero tignan na rin natin siya. <laughs> Excited na ako matikman siya at tignan yung laman. Wait lang mga kamuning, set ko lang. So, ayun na mga kamuning, no? So, ito na yung ating ice cream. <laughs> Mukhang matigas na siya mga kamuning. Ay, hindi pa siya matigas mga kamuning, oh. Tingnan niyo po mga kamuning. Hindi ko po alam, ay, para maliwanag. Ayan mga kamuning, hindi ko po alam kung tama po ba yung aking ginawa. <laughs> Hindi pa siya matigas. Ayun, pero malapit-lapit na rin po siyang tumigas mga kamuning. Bango. Okay. Maya ulit natin siya balikan mga kamuning. Alright, mga kamuning, binalikan ko na yung ice cream na gawa ko po kagabi mga kamuning, no. So, ito na po yung kinalabasan ng ating ice cream, mga kamuning, frozen na siya. So, hindi ko alam kung ano pong lasa nito mga kamuning. Mamaya titikman natin ito mga kamuning, ha? Mamaya titikman natin ito mga kamuning kung ano po yung lasa. Tumigas po, tita. Ayan o. <laughs> Kaya siya may guhit-guhit mga kamuning kasi kagabi. Akala ko kasi frozen na siya. Yun pala, hindi pa. Kakainin ko sana, titikman ko sana siya kagabi mga kamuning. Kaso lang, hindi pa siya tigas kagabi. Kaya ngayon na siya matigas, oh. <laughs> Tingnan natin.
Tikman natin mga kamuning kung ano yung lasa ng ating gawa. <laughs> Baka nauna yung lasa ng Nestle cream. Sarap. Lasang gatas. <laughs> Alright, mga kamuning, si Tita Bing, titikman din niyo yung ano yung aking gawa kagabi. Ang lasa? <laughs> Ang lasa ta? Masarap? <laughs> O, diba? Ice cream, tita na. Ang galing ka na. <laughs> Ayan na nga mga kamuning, andito na tayo sa bahay at hindi siguro talaga ako pinapauwi ng tadhana mga kamunino. At yun, grabe talaga yung nangyari sa akin kahapon. Hindi ko na alam. Yung mga nangyari po sa akin kahapon mga kamuning, hindi po naka-vlog. Kasi kahapon, sasakay ako ng taxi. Ang sabi ko, Piñan. Pupunta ako ng Piñan mga kamuning. Tapos inulit-ulit ng manong driver mga kamuning kung saan ako pupunta. Tapos sinabi na ako ng kung sa Tagum daw ako. Sabi ko, kuya, ang layo naman po ng Tagum. Sa ano lang po ako sa Piñan. Eh, mas malayo yung ano, mas malayo po yung Piñan kaysa sa Toril. <laughs> Kahapon talaga. Tapos, kagabi, mga kamuning, bumili kami ni Tita Bing ng ano, ng pang ano, ng ice cream. Muntik na ako malaglag sa kanal. <laughs> Kaya, ayun. Kaya yun na nga mga kamuning, no, maraming salamat po ulit kay Tita Jocelyn. At sorry po talaga at di na po yun mauulit. Dami ko ng palpak sa buhay ko mga kamuning. At shout kay Kuya Jano, buti na lang Kuya Jano, hindi ka nagpunta na papuntang Pasay. Si Kuya Jano po sana yung magsusundo po sa akin papuntang Bucana. Kaya yun. At hanggang dito na lang muna yung aking vlog at hindi po talaga nawawala yun sa sarili ko yung pagkakatanga mga kamuning. Ay! Sakit sa brain. <laughs> At hanggang dito na lang muna yung aking vlog ko mga kamuning. Hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Bye-bye!